Ilang adlaw atong gis sa ulog ang birthday ni Mama Mary ug midag sa na ang mga tao dito sa Sanctuary Castle sa Lindugon Simala. Matod sa headguard sa simbahan nga bongga ang prosesyon nga ipahigayon karong Adlawa. Mas daghang tao ang mudag sa Sanctuary Castle of Mama Mary sa Sibunga karong adlaw tungod kay mas daghang karo ang musalmot sa prosesyon. Mao kini ang gibutyag sa headguard sa simbahan nga si Junior De Los Santos. So karon nang atong gikuha na nana 20 ka karo nga klaro na gyud nga maapil sa composition. So pinaka bunga na ang tawo karon pista sa so, birthday ni Mama Mirabel. Kemiro pa na nang tabo nga 20 ka karo ang atong posisyon. Kay sa una tuloro tabo Mother Mary ah uh, uh, Bibi Mary kung musood ka sa Simala Church, makita sabi nimo ang mga kabaguhan in terms of structures. Si Shentos nagkanayon nga magbutang silag priority lane alang sa mga persons with disabilities, mga mabdus o tiguwang na musaka sa shrine. Din hiso sa simbahan, inusang makita ang mga suwat sa mga taong nangayog tabang o natubag ang mga pag-ampu, humanag-ampu kang Maria. Ang mga dibotong atong nakahinabi, mibutyag sab sa mga milagrong ilang na senati. Nakatima ko na jud ko. Kay sa humot jud siya nga mura siya ka di ko pa describe. Mura ka perfume na ubit sa nga perfume. Ang hatagi sa akin kinambuhin. Kaya ko sa dadan ko sakit ba? Ay, yung daw. Ani ang liturgical activities alang sa Thanksgiving ugma.